Sa kagustuhang makatulong ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo sa kalinisan at kaayusan ng kapaligiran ay nagsagawa sila ng makabuluhang isang tree planting activities sa lalawigan ng Davao del Sur. Nagbabalik si Jake Monteclaro.
Kaysa sa pagmamalasakit sa ating kapaligiran ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo sa lalawigan ng Davao sa pangunguna ni INC District Minister Brother Francisco Blancaflor, masayang tumungo ang mga ito sa Matina Pangi Riverbank para magsagawa ng tree planting. Nasa halos 2,000 mahogany seedling ang kanilang itinanim upang maiwasan ang landslide at baha. Bahagi na rin ng kanilang pakikipagkaisa sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa pag-iingat sa ating kalikasan at kapaligiran. Matatanda ang maraming buhay at ari-arian ang napinsala dahil sa baha noong nakaraang taon. Ang ganitong aktibidad ng Iglesia ni Cristo ay bilang pagsuporta na rin sa kampanya ng gobyerno sa pangangalaga sa ating kapaligiran. Jake Monteclaro, Eagle News.